Ayon sa isang uh, accredited lawyer ng I C C ay malabo na talagang makabalik si Digong dito sa ating mahal na inang bayan sa kanyang pagkakasala sa International Criminal Court sa usapin ng extrajudicial killing sa kanyang kanyang crime against humanity. Grabe, ano? Sa mundo talaga ng politika, walang permanenteng kaibigan, meron lang permanenteng interes sa kanilang political career. Sino nga ba ang makapagsasabi ng dating matapang at buo ang loob na si Digong Duterte kasalukuyang nakadetine sa Netherlands? At kinumpirm din ito ni Sara Duterte na hindi na nga daw makakabalik ang kanyang ama ito sa ating bayang Pilipinas, ano? Dahil nga sa ipinagkanulo ito ng kanyang uh, malapit na kaalyado sa politika na sinasabing hindi man lang nila sinabihan si Digong na wag nang babalik sa Pilipinas pagkagaling sa Hong Kong sa kanyang pagbibigay ng mga mensahe sa ating O F W kababayan sa nasabing bansa. Eh grabe talaga ang nangyari ito, no? Sa kanyang uh, papalapit na dapit hapon ng kanyang buhay, sa kanyang edad na eighty anyos, ay ganito kinasadlakan ng isang uh, sinasabing pinakapopular na naging pangulo ng ating, ating mahal na inang bayan. Ngunit ngayon ay nag-iisa lamang sa kanyang uh, piitan sa Netherlands at hindi natin alam kung ano ang mga nangyayari sa kanyang personal na pakikipagbaka, pakikibaka sa loob ng uh, piitan. Eh, ito namang uh, sinasabing mga kaalyado sa politika ay talagang uh, pansariling interes lamang ang kanilang inaasikaso, lalo na itong mga re-eleksyonistang senador na alam naman nating sanggang dikit ni Digong. Pero ngayon kahit ano ang kanilang sabihin talaga, wala na silang magagawa para maibalik pa dito sa ating mahal na inang sa ating mahal na inang bayan itong si Digong Duterte. Kaya siguro nasiraan na rin ng loob itong si uh, V P Inday Sara sa kanyang uh, sinasabing uh, pagtatanggol sa kanyang ama, at alam niya talaga na wala nang pag-asa na ito'y uh, makabalik pa dito sa atin. Ang nakakalungkot lang dito, baka sa ilang araw, ang nakakalungkot lang dito ay baka bukas makalawa ay talagang matuloy na ang impeachment case laban kay Sara, laban kay Sara Duterte sa gitna ng uh, kampanya ngayong midterm election two thousand twenty-five. Alam naman natin, nagsukat na ng mga robes ang mga senador na uupong judge para sa kanyang impeachment case na sinasabi pag hindi talaga siya nanalo dito ay talagang hindi na siya makakabalik sa anumang panunungkulan sa gobyerno at sa kanyang uh, sinasabing uh, pinakaasam na pagtakbo sa Panguluhang two thousand twenty-eight. Talagang uh, sinasabi nila ng ilang mga concerned citizen, ilang political analyst na maaring ito na ang katapusan ng uh, political career ng mga Duterte. Ngunit may nagsasabi na hintayin natin ang midterm election, lalong-lalo na raw sa Davao City, at papakita nila na kaya pa nilang ipanalo si Digong kahit nakakulong na sa International Criminal Court ay magiging mayor pa rin siya ng Davao City. Ayun lang, nakakalungkot eh, dahil sa edad lang niya eighty anyos, imbis na magretiro na siya, ay ang dami niya pang uh, sinabing against dito sa kasalukuyang administrasyon. Siguro na sinasabing uh, hindi lang nila sinasabi niya sa mainstream media, sa social media, kami ang dahilan ng ikay uh, talagang uh, nadakip ng Interpol sa pamamagitan ng ating mga pulisan nung nagdaang ilang mga linggo na naging uh, mainit nga ang usapin ngayon, na maging mainit nga ang usapin ito sa kanyang uh, sinasabing uh, pagkadakip ng uh, International, International Criminal Court. Eh, nakakalungkot lang sa mga sinasabi ng kanyang mga ilang uh, kaalyado sa politika na maaari pa daw itong uh, makabalik sa Pilipinas. Ngunit itong mga sinasabing uh, accredited na International Criminal Court na hindi na nga ito makakabalik dito sa ating mahal na inang bayan, at sinabi na rin ito ni Sara Duterte. So ako po si Papa Quen, patuloy po ako magmimiron, magmamatyag dito sa pang-araw-araw nating buhay at kaganapan dito sa ating mahal na inang bayan.